Ano po nangyari kay sir? Mayuric kayo, sir?
Opo.
Ah, sige, titingnan natin. Baka sinasabayan.
Hindi rin po kasi nakakatulog eh.
Ay, hindi kayo nakakatulog. Baka nga sinabayan yun. Tsaka nagsugat na malaki, ano?
Magandang umaga po. Matagal na po, taon na po itong sugat ko.
Tapos wala naman kay sugar.
Wala po.
Ay siya, tingnan natin yan.
Tapos eh, hindi po ako nakakalakad.
Nagagalaw nyo naman po.
Nagagalaw po.
Ah, sige, sige. May pag-asa po yung pag ano. Sa wheelchair ko na kayo gagamutin, ano?
Opo.
Hmm. Sige, pag-asa lang po natin dito.
Paano po kaya? Paakit ko na lang po.
Pa... Yan, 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 yan. Tingnan natin, sir, ha. Gagawin ko lahat ng makakaya ko.
Opo.
Ay sana ipakinggan ng Diyos ang aking mga dasal, ano? Para kayo makalakad. Dasal ho muna kayo, Ama namin.
Bye bye.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Diyan ka lang. Magtatawid mo.
Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo po kami ipahintulot sa tukso at iadya niyo kami sa lahat ng masama.
Diyan ka lang.
Amen. Yan po ano ko, maliliit pa po ano ko. Ay, ay, tuto, tuto, binuhay ni Nini yung gripo.
Ay, puta.
Stay ay.
Uy, hindi tao dyan. Ay, tayo mo. Baka na ka.
Talaga namang ikay aba.
Ay, walang yang...
Gaspang. Lakad lakad doon, ang ni.
Oo, sa hindi pa naman sarado. Ano ba?
Lumakas po, lumakas.
Lakad.
Dali, itayo mo daw, itayo mo.
Ano gani?
Itayo mo daw.
Magkakalat ka dyan eh.
Eh, ay. Ay, walang Dili!
Pero ka, pati yan ano?
Opo.
Ano yan, gout daw?
Yung tapa mo daw.
Sabi daw po yung gout, pero taon na eh.
Ah, ay titingnan natin.
Mababali yan eh.
Ano, taga saan ho kayo?
Lahat daw doon. Tulog.
Taga Buot, Tanauan City po.
May tambita ako ito, gagamit. Ikaw, dadalhin ka naman ngayon.
Wala kayong sakit sa puso.
Sige.
Wala po.
Sige.
Ate, umpisahan na. Pero kamay niya.
Eh,
Hmm, lambot na ano. Masakit pag iniibo.
opo.
Lakad doon. Kaya mamamara ka,
Matigas na ano.
Opo.
mamamura ka. Bata ka lang.
Masakit agad. Hawak ko pa lang. Pero pag kayo umahawak, masakit yan, hindi.
Hindi mo po. Hindi po masyado.
Ela, halika dito.
Ikaw naman.
Sa pikit ka, sir. Are kaya may ano nyo, may tutungo yung gayon.
Masakit po. Sige, ito po.
Ayan, pwede, pwede yan. Sa pikit lang kayo. Ay, ate nala, sige. Pikit kayo.
Nakapagpagamot na kayo sa iba, marami na.
Opo.
Sa kapangyarihan Panginoong Yahweh, wala makapagtago. Sino man gumagambala sa taong ito, sa kapangyarihan ng Diyos. Tinatawagan kita sa masulok at naroon. Pasok sa katawan ng taong ito ngayon din. Ipsol, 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 isak, higma, igutom.
Ah!
Tanggalin lahat ng ginawa dito. Ha? Taon mo na pinahirapan to.
Aray!
Trubino, mabamit, pultare, kutaris, kisum.
Aray ko po!
Tatanggalin mo ginawa mo dito. Nagkakaintindihan tayo.
Opo!
Oh, umpisan mo na.
Ah!
Umpisan mo na, alisin mo lahat.
Ah!
Oh. Galawin mo lahat, ubusin mo yan.
Ah!
Gusto ko said na said. Paluwagin mo muna yung kamay para magamit mo ng ayos.
Ah! Aray ko po!
Bilisan mo. Ano, anong dahilan ba't mo pinapahirapan to? Pwedeng malaman?
Aray ko po!
Anong dahilan ba't mo pinahirapan to?
Ah.
Ha? Anong dahilan? Nga ngayon nahuli to?
Opo.
Kapatid ko po yun.
Mm.
Aray.
Hindi ko makatulog.
Anong dahilan ba't mo pinahirapan? Kidlat.
Ah!
Anong dahilan ba't mo pinahirapan to? Bilisan mo, alisin mo. Gamitin mo kamay na yan.
Aray ko po. Sakit. Inggit.
Inggit. Anong kinainggitan mo?
Mm. Kayabangan.
Mm, eh kung magyabang ako sa iyo, gagayanin mo rin ako? Kaya mo kaya?
Aray ko po. Aray. Wala na.
Busin mo lahat. Gamitin mo yung dalawang kamay.
Ah.
Dali, busin mo lahat yan. Nga ngayon, nahuli ang mga kukulam na yan.
Opo, kuya. Ilang taon na po nagkakaganyan na ang kapatid eh.
Ubusin mo yan.
Hindi ko makatulog.
Sa mga manggagamot din nahuli yan, ano?
Ospital lang po.
Sa ospital.
Nakadalawang balik na ho kami ospital eh.
Albularyo, hindi na, ano yan. Ano talaga.
Na ano rin po.
Nakakatulog pa unti-unti.
Siya, ipitasin ko aray. Ubusin mo yan. Ito ay aantayin nating humupa.
Nakadalawang balik, tatay, nakadalawang balik po kami ospital yan. fifty fifty po yan eh.
Nag fifty fifty pa. Ay papatayin mo pala ito dahil sa inggit.
Oo.
Ay patay ka sa akin. Sintensya ka sa akin ngayon.
Eh, yung asawa hindi na rin ako makakatulog. Kami magkakapatid. Laki na ng hirap po namin.
Sintensya ka.
Kaya abot ako ng tulog.
Wala. Wala iyak-iyak ninyo sa akin.
Taas ang balibo ko yun.
Hindi ako maawa sa inyo. Grabe ginawa mo yo.
Ay, hindi na. Ilang taon na hindi nakalakad po.
Makakalakad na ito, papahupain lang natin yung nabukol sa kanya yan para maigalaw niya ng maayos.
Sabi ko, baka mag-lock na nga po eh.
Sinasabayan mo pa eh, ano, kawalangyaan mo. Umiinom ng gamot na pang-ospital to, hindi nagaling.
Nainom po ako, sisi.
Hindi naman ho nagaling kahit nainom ng galing sa ospital.
Gaagaw diwa pati brother. Tulog ka lang sir ha, tulog ka lang para buong-buong nakapasok, pasok lahat. Tali. Oh, mag-alis kayo, mga mangkukulam kayo. Dalawang kamay ang gamitin.
Ayan, para po.
Ang ginagawa niyo din eh, dahil nasa inggit, mga walang hiya kayo. Talagang kayo liliigan ko. Ubusin ko lahi niyo. Mga mangkukulam kayo.
Dito ka lang magagamot dito.
Ubusin mo yan. Gusto ko'y gagaling to. Pati yung sugat na yan, gusto ko'y gagaling yan.
Kaya pwede mabidyoan din.
Oo, oh, video mo. Hindi mo naman alam yung pangalan ng lintik na ito. Dahil sa inggit, ginayan niya. Ubos yan lahat ha. Binabalik ko sa iyo ito ng isang daang beses. Ano mga ginawa niyo eh. Hindi makatarungan eh.
Siguro mga six years. Kuya, hindi nakalakad.
Six years na ho.
Opo.
Mga naigagalaw niya, hirapan lang talaga siya maglakad dahil nga mga bukol.
Opo. Opo.
Kala naman natin puro gout, eh may kulam eh, oh, huli eh.
Kala rin ho namin, puro gout din po.
Yung kamay niya, kusa yan na kilos. Mamaya tatanungin natin. Kusa yan. Gawa yan eh, ano, yung mangkukulam nasa loob ng katawan niya.
Oo, totoo.
Nandiyan ka, ilan kayo nandiyan sa loob, mangkukulam? Ilan? Masasaktan ka sa akin. Ilan?
Tatlo po eh.
Tatlo. O, ubusin niyo yan. Ano rin, inutusan mo lang, mga mangkukulam na yan.
Iniupa ho.
Iniupa niyo. Gagaling na to ha. Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan. Babalik ko sa mahal mo sa buhay.
Opo, opo.
Hmm, sige.
Ayun yun. Babalat mo dyan, eh, babaw mo dyan pa. Dinig, at sino naman.
Ubos yan. Ayaw ko may matitirang itim sa katawan niyan ha. Said na said ang kailangan ko.
Baba mo din.
Dali.
Alin ang haplasan natin ng langis ino sa ulo.
Ayan, ay, nga. Saan? Oo, oh, kinisin sa likod. Doon ka sa tabi yun.
Tuwa-tuwa si Celestine eh.
Ah, ganun.
Oh, tama, tuwa-tuwa. Pati tuloy ako napapatawa eh. Ay, meron daw silang duyan.
Ay, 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 ay.
Tuwa-tuwa ang bunso.
Samantala niyo ka, yung daruhin mo, kung kayo naglilipat na.
Yung mapilay din mga gumawa din eh.
Ay, ko.
Saan lilipat?
Pasok sa impyerno mga paa niyo.
Lilipat na mo yan? Saan?
Kala nga po namin kuya, mga gout lang po.
Saan kayo lilipat, Angel?
May ano, sinabayan ho.
Aray.
May yuri, eh sinabayan.
Sa Trangka.
Hindi naman dapat kailangan eh.
Saan kayo lilipat?
Kaya, huli naman eh. Nagsasalita naman, umaamin naman yung ano.
Sampaloc?
Bakit kaya ang ingay ng aking nanay na are?
Ayo.
Hoy!
Iya.
Saan mo natutunan yan pangungulam na yan, ha? Yung mangkukulam, kinakausap ko kayo. Saan nyo natutunan yan? Saan? Hindi kayo magsasalita, babawas ako ng dalawa sa inyo.
Ay, dede.
Diyos ng anihan, Diyos ng pumpugot ng mga ulo ng mga swelda. Diyos, patayin dalawang mangkukulam sa loob ng katawan na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Sa masulok kayo ng naroon. Hindi joke pag ako nang gilit.
Oo.
Putas talaga kayo.
Ah.
Aray.
Ah.
Hindi.
Pasok sa impyerno yung dalawang mangkukulam. Yung natira, dali! Magtanggal ka dyan! Pag kinausap, sasagot, ha?
Opo.
Gusto matulad doon sa dalawang yan?
Ayaw po.
Kano-ano may mga namatay na yon? Paano-ano mo yon?
Sige.
Isusunod kita pag di ka sumagot.
Hindi po masyadong kilala.
Ah, hindi nyo kilala. Magkakaibang ano to.
Maaari po.
Dapat pala eh, doon na lang kayo sa...
Tanggalin mo lahat yan.
Nakita ko sa upahan.
Isusunod kita.
Eh, ano na, two five. Wala na sila dyan, wala na nakatira diyan.
Gulat na nanay ko.
Dalawang kwarto pa.
Yun yung na kuya kuya.
Ah.
Abay, dito sa baba.
Ubos yan ha. Yung sugat na yan gagalingin ha. Ilan taon na gumagang sugat na rin?
Opo.
Mga ano na po, sir, mga limang taon na pong sugat po
two thousand five hundred daw.
Limang taon na!
siya.
Talagang kayo ay gigilitan ko talaga liig niyo. Limang taon, di pa kayo nakonsensya. Ay, puro sugat eh. Iba naman sa gout iyan. Ako'y nakakita na ng gout, hindi gayaan.
At saka mahangin, eh, kaya.
Sabi. Sibat. Ubusin ha. Ayaw ko na may matitira talaga diyan. Ang matitira dyan, ilalagay ko sa mga mahal mo sa buhay.
Opo.
Sinasabi ko sa iyo. Eh, susunod kita doon sa dalawang iyon pag nagloko-lokohan sa akin. Eh, nag-utos na iyan. Ay siya, papatayin ko na rin pala yung nag-utos. Tinatawag ko na nag-utos, pasok. Patayin ang mga nag-utos na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Makatagal na eh.
Ah!
Patay sa nag-utos ka, pasok sa impyerno. Eh, mangkukulam, bilisan mo! Mangkukulam, yung natitira dyan, bilisan mo magtanggal.
Oo.
Gusto mo isunod kita doon?
Ayaw po.
Ay, bilisan mo. Ubusin ko kayo, mga kampon kayo ng dilim. Bilis, bilis.
Dati nakapag-drive ng jeep, ngayon hindi na po.
Ginger.
Nakatulog.
This is this one garlic.
Ay, paano magdadrive yan? Mahirapan lang yan.
Kaya nga po.
This one, that one ginger.
Yan.
Ginger.
Mga hanap buhay napakaabala nyo.
Ay, naglalakad.
Ubus yan ha. Ayaw kong may matitira dyan.
Opo.
Sinasabi ko sa iyo, isusunod kita sa mga yan. Gusto mo makita ko nasaan ang mga yan? Bukas impyerno. Hmm, silipin mo. Yan, diyan ka tilalagay pag ikay nagpaluko-luko. Nakikita mo kaluluwa mo doon? Nasa impyerno na eh, buhay ka pa sinusunog na pala kaluluwa mo.
Hmm.
Nakikita mo?
Oo.
Buhay ka pa sinusunog ka na pala.
Ah.
May anak ka ga? May anak ka? Mangkukulam ka, may anak ka?
Ah.
Meron?
Meron ho.
Ilan?
Oh, Eileen, naglalagay ka na sibuyas pag nagagata ng tilapia.
Matatanda na anak mo?
Medyo po.
Mga mangkukulam na rin yan?
Para masarap na sibuyas ay ano, bawang sa luya mo.
Ha? Sinalinan mo na yan?
Hindi pa po.
Hindi ako naniwala sa iyo. Matagal sumagot. Natawagan ko yung mga anak nito may pang, ano, na pangungula, may alam, pasok. Gusto mong patayin ko yung mga anak mong yan?
Wag po.
Mm. Mm. Mm.
Pasok sa impyerno yung mga namatay na yan. Bilis mo mag-alis.
Matagin.
Ah! Aray ko. Aray. Wala na po, wala na.
Bilisan mo. Spag.
Ah. Aray.
Ano? <laughs> Bakit eh? Sa irin mo yan. Taga saan kayo mga mangkukulam kayo? Ikaw na natitira dyan, taga saan ka? Sagot!
Malayong lugar po.
Sa?
Malayong lugar.
Saan yun? Saan yung malayong iyon?
Parting ano po?
Parting? Saan?
Mindoro po.
Mindoro. Dami na akong pinapatay diyan ng mangkukulam, pati Romblon.
Ba't di ko nakikita si Kala pumasok?
Eh, labas mo.
Ayaw ko may matitira ha.
Opo.
Ang matitira dyan ay babalik sa iyo, mga mahal sa buhay. Naintindihan mo?
Opo.
Ano kayo, mga Aita? Mangyan? Hindi.
O. Oo.
Mangyan.
Mm.
Ba't kayo mga marunong mangkulam, mga mangyan kayo?
Naiinggit daw si Kirot may at pinakulam.
Paano nyo natutunan yan?
Kaya ikaw pag naiinggit ka, Ka na lang.
Hmm.
May isang mangyan na dyan na kinakalaban na rin eh. Patay din eh. Gusto mo sumunod?
Ang tatay niya tanda.
Ayoko.
Mga nanluluko ng ano, pasyente. Sinisingilan ng King Simel. Ikaw, magkano ka maningil? Magkano singil mo sa kulam mo?
Mura lang po, mura.
Magkano nga? Magkano?
Mga limang libo.
Pinakamataas, magkano? Limang libo.
Hmm.
Pinakamataas, magkano?
Quinse.
Kinse. Dadal madadala mo kaya sa hukay yan?
Hindi po.
Ah, hindi pala eh. Ba't ka pa gumagawa ng masama?
Naiinggit po.
Hindi ka nahiya. Yan ang pinapakain mo sa iyong mga anak. Galing sa masama. Alam mo ba may sumpa yun? Alam mo? May sumpa yung mga pinagagawa niyong yan? Alam niyo?
Opo.
Hanggang kaanak-anakan mo, magkakagayan. Kaapu-apuhan mo. Bilisan mo magtanggal, napakatagal eh. twenty minutos ka na dyan. Ano yun, tuloy-tuloy, twenty, aba, limang taon na yung ginagawa niya.
Ah.
Hmm, oras na para mamahinga sa iyo ha. Panginoong Yahweh, hinihingi ko sa inyo, paslangin ko rin ang kulam na ito sa, sa inyong banal na kapangyarihan. Natawagan ko ang grupo ng mangyan na to, pasok lahat.
Ah!
Patay ka mangkulam.
Ah! Ah!
Tatanggal ko lahat ng pangharang mo.
Ah!
Eh, para mo lang, nandun ka rin metro, talapit.
Oh, wala na. Oh.
Pasok sa impyerno. Sir, balik!
Siya, gusto mo sumpa.
Patay na yung gumawa sa iyo. May tubig ka kaya?
Kuha mo tubig sa akin mo. Lalagyan.
Sige, tagal-tagal nyo naghirap, ano?
Oo, kuya.
Ayan yun, utas na yun. Hindi mabubuhay yun. Pati yung nagpagawa, ating ano na, pina-sleep na, tagal na eh.
Lagay mo nga ito. Kaya hindi nakapaghanap buhay. Yung baso.
Hindi na initan niya yung sasakyan.
Sa makapag-utos pa ng iba yun eh.
Hindi naman po.
Hindi na alin na rin. Pasok lahat sa impyerno yun.
Eh, sabi ko.
Towel.
Ano ka? Mas maghaplas ka ng langis natin, sir, para mabilis ang recovery.
Tama?
Mm-hmm.
Mm.
Ano sir, gumaan ka ang pakiramdam niya?
Oo, gumahong nga ang balikat eh.
Hmm. Sige, lagyan langis at lusaw lahat yan. Sige lang, ipahid mo sa kamay mo na para maituwid mo na agad. Maya maya ng konti may tutuwid mo yan. Antay-antay lang natin. Yan, pati sa may sugat mo. Lagyan rin ito. Malay kayo gumaling na. Ay, binaliko-baliko ang kamay mo eh.
Ikaw, pare mo, oh.
Hindi lang naman gout eh. Talaga may napapangusak natin eh. Narinig mo yung usapan namin ng mangkukulam?
Oo.
Nakita mo sila? Nakita mo rin yung mukha na nagpagawa sa iya?
Mm. Maitim.
Oo.
May inilagay sila sa paa ko eh.
About.
Inalis na.
Ay, baklas nga.
Binaklas na ho.
Napugutan ng ulo, nakita mo?
Mm.
Bay, kasalanan naman nila eh. Yung mga anak nila napugutan ng ulo.
Mm.
Nililipat yung T V.
Ay, di ano na, nasalina na yon. Tagpiste sa Mindoro ngayon. Mga taga Mindoro dumali sa iyo.
Nung pumunta lang ako sa Mindoro, ako nagkasakit na ho eh.
Ah, ay di taga doon nga ang umano sa iyo. Inggit daw.
Ay, nang una ho kasi ang sakit ko, parang nararayuma lang ho. Nainom ako ng mga gamot.
Hindi, yun yung sa gout.
Oo.
Ang, ang problema, alam nung sakit mo, eh sinabayan.
Ito masakit eh, hindi ko maituon.
Ituwid mo nga ngayon, sir, kung kaya.
Kaya medyo tumuwid ho ng konti. Dati talaga hindi may gano'n lang ho siya eh.
Oo. Makakalakad ka kaya ngayon? Subukan nga natin.
Ay, hindi ho pa ho kaya.
Subukan mo. Ano ga, masakit na masakit o hindi naman?
Masakit pa ho eh, gawa ng mga bukol, gout eh.
Oo, gawa ng gout na ano.
Mm.
Ngay, ano mo nga rin, may sugat.
Oo.
Pare, kailangan maabot na rin ng langis. Sino kaya pwede maghaplas sa inyo?
Yeah, boy.
Kaya na rin maglakad. Ano lang, masakit lang.
Naitutuon ko po dati ho kasi na, na nakakapunta po ako dati sa wheelchair mag-isa ngayon.
Ay, may tutuon mo na uli yan ngayon. Subukan mo.
Hindi na ho.
May tutuon mo na yan ngayon. Maniwala ka sa akin. Lagyan, lagyan mo na muna yan.
Dandahan ho lang dyan po. Tsaka pinagtataka ko ho, naiitim.
Ah, gawa na, ano yan, binubulok na yan. Tinutuyo na pala. Kung kayo na huli-huli pa, gagawin kahoy na iyan.
Oo, parang nga ho, natigas nga ho eh.
Yan ang ginagawa. Kung kayo na huli-huli pa. Are, inuumpisahan na oh. Ginagawa ng kahoy.
Hmm, natigas nga po.
Ah, lagyan rin para lumambot na.
Sa gabi para may natusok eh, nangangarayaw.
Subukan mo nga tayo. Titingnan natin kung ano, kung ano estado mo. Pag gayon, matatansya natin kung kailan pa kayo babalik o ano. Hindi na kailangan.
Kaya mo?
Sige.
Tiklop mo nga muna, Jepoy.
Susubukan lang muna. Pag hindi, di hindi kaya. Pag kaya, di salamat sa Diyos.
Kaya ko po.
Pipilitin ha, ano nyo lang, subukan nyo lang.
Jepoy, awa mo sa balikat.
Alalay lang, alalay.
Okay.
Hindi sakit pa ho.
O siya, upo muna. Babalik kayo ha, after three to five days. Para ating masaid yan.
Mga biyernes po.
Sabagay, yung langis na yan, eh, said na yan hanggang ano. Para lang makita natin kung babalikan pa o hindi na.
Dahil oh, kaya ako, ano, nakita ko kayo sa post.
Mga, sir, mga biyernes po kami babalik.
Mga gayon.
Nakita ko kayo sa post, sabi ko, nahirapan ako matulog.
Nakakita ko kasi namin kayo sa post eh.
Hmm.
Ako'y, Jepoy, papatingin ako para talagang may tumatao sa akin.
Okay na yun. Sa mga nais magpagamot yan, magpunta lang dito, Burgos Street, Poblacion dos, Talisay, Batangas.